Paikutin muna ang gulong! Gaano ako kaswerte!
Isa bawat isa? Hindi ako naniniwala dito.
Puno ako ng longganisa! Ang saya na ito ang nakuha ko! Gusto mo ba ng longganisa eksakto? Alam ko! Alam ko rin kung bakit mo ito gusto! Ngunit ito ay isang kalakalan, hindi ibang komperensya! Hindi ito ang paraan mo para sumagot!
Baka ito ay...
Hindi sa tingin mo? Hindi! Gusto kong mahalin ang tsa! Gusto mo bang kainin ko ito? Tapos ipapakita ko? Ibig kong sabihin, nangangamoy sila at nakasimangot sila? Hindi! Hindi ko gagawin! Huwag kang matakot! Sige, kung ayaw mong gawin ito sa madaling paraan, kailangan mong gawin ito sa mahirap na paraan! Parusahan mo ako palagi! Hindi! Mas gusto kong kumain ng ipis! Kung ganon, huwag nang sumama sa masarap kong pizza! Naku, Charlie, ano ang hinahanap mo? Tungkol ito sa kung paano nagkaroon ka ng araw na parang sausage!
Sang-ayon
Ako! Sa tingin ko gagawa ako ng hotdog mula sa pizza na may masarap na topping na sausage!
Ay, Tingnan mo ang sarap!
Ito ang pinakamasarap na natikman ko sa mahabang panahon. Perpektong komplemento ng sausage ang lasa ng pizza.
Tag team na laro.
Mas masarap ito kaysa sa karaniwang hotdogs. Sheila, pinipilit mo akong tikman ang iyong kasarapan.
Nakakatakot ako! Nakakatakot ako!
Tiyak na gusto kong... Sheila! Anong ginagawa mo? Binigyan kita ng permiso na hawakan ang aking sausage at aking pizza. Ibalik mo ang aking hotdog.
Na nakakakilabot ako!
Wala ka bang hiya? Kainin mo ang iyong mga ipis. Ayoko. Ang dami nila. Gusto nilang kainin ang pizza ko.
Diyos ko, napakarami talaga nila.
Kahit ano, sa totoo lang, hindi ganun kaginhawa.
Oh, Diyos ko! Oh, Diyos ko!
May ipis lang siya! Anong bangungot?
May kung ano sa bibig ko.
Miller Smart ay ngayon isang Cochrane Skin Dam.
Ang una kong ginugol sa pagkakataong ito, iniisip kung ano ang makukuha ko sa pagkakataong ito. Nako, ngayon oras ko na para paikutin ang ruleta.
Ano? Hindi yan patas! Bakit ang iba nakakakuha ng gore at ang iba naman ay paa ng manok? Nakakadiri ka at pangit at kasuklam-suklam!
Ano ang hinihintay ko?
Kung tanungin ka, hindi ko alam. Mahirap dito.
Sa palabas ng pizza, ito ay maganda at masarap! Ang mga ito ay maliwanag at mahaba! Diyos ko, ang ganda-ganda nito!
Paalam. Paalam. Sa tingin ko? Oh, mukhang maganda.
Sa tingin ko, lumabas itong kamangha-mangha! Sa pamamagitan ng paraan, may naisip akong magandang ideya! Magugustuhan ni Milo ang pagsubok nito! Nagmula ito sa puso ko!
Pasensya.
Tigilan mo yan! Ano ito? Ano ito?
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo.
Isa pang pizza! Mas produktibo talaga yon! Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Pwede ko sanang malasahan ang pizza, pero kailangan kong lunukin ang mga paa ng manok! Paano yon? Chili, gusto mo ba ito? Masarap ba ang pizza? Nagbibiro ka ba? Kumain ka na ng pizza mo. Okay, tama ka na naman. Panahon na para kainin ang masarap na pizzang ito. Ano ba ito? Sino yan? Hindi ko akalain na pagsasamahin ng chewing gum at pizza ay makakabuo ng totoong bagay. Ang sarap na ayokong tumigil. Siguro ito ang pinakamahusay na pizza na nakita ko sa mahabang panahon. Sa tingin ko oras na para sa malaking bote ng chewing gum. Wow, talagang malaki. Mas malaki, mas cool, mas maganda. Oh my God! Hindi ko nakita ang kahit ano dahil sa slurry na ito. Ito na ang pagkakataon ko para makakuha ng karne mula sa lahat ng patuka ng manok. Mas masarap kumain ng pizza nang wala iyon.
Wala kay
Mali ba ito?
Charlie! Iniisip mo bang wala akong nakita? Hindi mo ginawa. Nakita ko na ang lahat. At kakaharapin mo ang hatol para sa iyong pandaraya. Nako, sana hindi nakakatakot ang makuha ko.
Gawin natin.
Kahit ang ulan ay maganda pa rin.
Mayroon akong panaginip.
Naku po, dumarating na ang alon ng mga nakakatakot na lalaki na yon.
Kita niya ito.
Pagkatapos ay ako'y
Oh, tingnan natin.
mabuti ang maghintay.
Ako ngayong pagkakataon na ito.
Oh, oo. Ano yon? Hindi ko matingnan. Panahon na para sa marmalade ice. Hindi mo lang sila makakain. Pwede mo rin silang paglaruan. Tingnan mo, Mila. May yelo ako sa mga daliri ko.
Sige.
Tama na ang pagtatawa. Oras na para subukan ang yelo.
Ano ito? Masarap ba? Oh, talaga. Siguradong kamangha-mangha ang pizza. At ang sarap ng tsa. Pugita? Ay, hindi.
Astig.
Hindi maganda. Sobrang liit at madulas at nakakadiri. Di ko ma-imagine kung gaano kasama ang magiging lasa ng pizza.
Gawin mo iyan.
Isipin mo kung gaano siya kadiri.
Kadiri!
Oh, nakikita ko. Mukhang ang pangit.
Hindi ako makatulog. Hindi kita binibilis! Sigurado akong perpekto ang pizza na may marmalade ice. Mukhang masaya at kasiya siya ang alinman sa dalawa. Sa tingin ko! Ang sarap nito. Hindi ko mapigilan. Wala akong tatanggi. Nainggit ako sa sarili ko sa pagkain ng masarap na pizza na ito. Ngayon, parang lumalabas na ang mga mata ko sa bibig ko.
Hindi ko naiintindihan.
Julie, nagiging makulit ka na naman. Ang saya-saya ko lang talaga.
Anong nangyayari?
Mela, bakit hindi ka kumakain?
Umaasa akong hindi mo ako magugustuhan.
Talagang ayaw kong ipagpalit ang mga octopus na ito. Sana hindi sila dumikit sa loob ko.
Pangit na script sa Melee, kasuklam-suklam para sa akin na kahit
Tingnan mo. Siyempre mga pugita ito. Meron tayong mga suction cup sa kanila. Sa tingin mo nakakatawa ito? Hindi. Hindi ito nakakatawa. Salamat! O malungkot! Oh, Terry.
Huwag kang mag-alala tungkol diyan.
Hindi ko napagtanto na hindi pala nakakatawa ang mga pusit.
Mabuti. Ginawa ba ito?
Oh, hindi mo na dapat ginawa yon. Sandali. Itutulak ko itong pizza sa bibig mo.
Kaya siguradong hindi ka makatakas.
Oh, ang mga pugita na yon.
Kaya pumasok ka!
Ang karaniwang palabas. Joey, ang taas ng iyong tingin sa sarili?
Nasa MTC ako.
Hindi naman.
Ano ang laman nito?
Maging patas lang. Kain na. Pagpalain ang iyong gilid ng pambalot para sa mga gunting. Gagawin ko. Oh, oo! Gustong-gusto ko ang fries!
Mahal din kita.
Gusto mo ba ng mga ipis?
Kita tayo.
Makukuha mo sila! Shelly, alam mong hindi maganda ang pagdaraya? Well, hindi sa paraang iyon! Kakailanganin kong gumamit ng parusa, Will! Sige! Ito ang mga patatas ko! Ang dami nila! At ang bango-bango! Hindi ba natin yun makukuha para sa kanila? Oh! Jelix!
Lumalabas sila!
Ikaw ang magpapaiikot ng ruleta! Tama! Sana hindi rin ito maging masarap! Basta masarap lang! Basta masarap lang!
Oo. Ay, hindi.
Wag!
Ang sama.
Wag! Kahit ano, pero huwag bawang. Kakaiba, pero hindi ko nakikita. Gayunpaman, hindi ko kakainin ang bawang.
Ew!
Suriin ang silid-aralan. Talagang may amoy na nagmumula sa kung saan. Bakit mo ilalagay ang mga ito sa akin? Kakainin ko ito at isusuot ko sa leeg ko. Una, kailangan kong balatan ng bawang. Mayroon pa akong special na kahon para dyan.
Una, kailangan mong buuin.
Oh, ang kadiri.
Garlic Claw Sr. At sa isang tasa, ihalo ang bawang sa bawang.
Sabihin mo sa amin ang type mo.
Tama yon.
Alam ko.
At maaari itong gawing napakagandang pudding sa isang pizza. Parang puso! Anong ideya? At gagamitin ko ang mga patatas para ipahayag ang aking damdamin. Joy! Mag-drawing tayo ng cute na smiley face. Mas mabuti ang smiley face kaysa sa puso. Narito ang isa pa. Inulit mo lang sa akin yon. Wala nang makakatalo sa puso kong garlic. Oo. At ngayon, kailangan mong kainin ang iyong puso. Oh, hindi. Paano ko ito kakainin? Napakaganda ng puso ko. Palagi kang nagtatamad-tamaran. Oras na para sa parusa. Ay, hindi! Wala akong swerte! Kailangan kong hindi lang kumain ng garlic pizza, kundi gawing smoothie ito sa blender. May blender tayo, kaya ang swerte mo.
Maganda.
At curious ako makita kung ano ang kalalabasan nito.
Iniisip ko ang isang bagay na napakasama.
Iyon ay mabuti at napakalayo.
Kung ako'y magsuka, ito'y magiging masama. At ang ganitong klaseng halo ay tiyak na magpapasuka sa akin. Ay, talaga namang mukhang nakakadiri. Pakiramdam ng bibig ko ay parang isang timba ng basura! Tatagal ako sa araw na yan. Pero, hindi ibig sabihin na kailangan ko itong amuyin. Ay nako! Bawang sa aking nakaugat na gitna! Anong kahindik-hindik? Nandito lang ako. Ayos lang ako. Oh, pati kanina punta sa mukha ko. Ang galing.
Oh, oh.
Oh, sa tingin ko ito ay isang bagong hamon.
Kapangabang! Pwede na ba akong magsimula pakiusap? Siguradong may masarap sa lababo! May kaunting marka na bukas pero ayos din yon. Kulang ang mga puppet dito. Medyo kakaiba sila. Sobrang bango nila. Wow!
Oh!
Masaya ito! Sa wakas! Hello? Nawawala na ba ang isip mo? Hindi mo pwedeng kainin ang goma. Wala kang naintindihan.
Wala akong pakialam.
Hindi ito goma. Ito ay Modelite. Pero mukha ngang ganon. Gusto kong kainin lahat ng sabay-sabay.
Hindi ako yun. Ikaw yun.
Halos hindi ito kasya sa bibig ko, pero kaya ko ito.
Gusto kita. Ito ay isang kabuuang idigmaan.
Wala lang ako.
Naiinggit kami.
Siguradong sigurado! Hindi ko alintanain subukan ito. Masarap ito pero medyo nabusog ako.
Bakit hindi mo na lang ibigay sa kanya ang huling sanggol kung ganon?
Iminumungkahi kong kunin na lang natin lahat at huwag nang magtanong sa iba. Sigurado akong makikita mo ang lahat. Hindi mo kailangan ng sobrang putik, puppet. Kaya ko naman ito mag-isa. Sige! Sige! Ako na ang bahala sa aking sleigh. Ha? Ano ang...
Anong bangungot?
Sa tingin ko, ang mga salita mo ay direktang pumapasok sa buhay ko.
Kalma lang! Kailangan lang natin ng vacuum cleaner!
May bulate si Mela sa ilalim mismo ng ilong niya.
Hindi yun nakakatawa, Alex! Tama na! Huwag kang mag-alala! Lilinisin ko na rin ngayon! Patayin mo na ang vacuum cleaner!
Nakakatawa talaga yon.
Naku! Ang mga labi ko! Kasalanan mo ito! Si Alex ang may kasalanan! Patuloy siyang nagbabluff at nagdidistract sa akin!
Napakalamig! Ano ang ginawa mo, Julie?
Panahon na para turuan siya ng leksyon!
Baril ng mga porma. Parang may kakaibang...
Gusto mo? Ang bibig.
Pasensya na, Ken Love. By the way, lubos mong nakalimutan ang iyong alipin. Oh, oo. Hi, sorry bro.
Nandito si Jorian.
Wala akong alam kung ano ang...
Oh! Isang bagay na hindi ko maintindihan.
Pero ito nga, siguro dapat mong tikman.
Ano yon?
Makikita mo ito at magiging malinaw ang lahat.
Wow!
Parang nangyayari sa akin nagiging maliit si Alex.
Boom! Harapin mo ako, batas, kaibigan. Inaangat ka sa isang...
Medyo mag-ingat pa.
Oh, ayos lang yan. Salamat.
Sabi diyan! Basta hindi ko alintana! Wow! Putok!
Mag-enjoy ka, Alex.
Sa wakas nasubukan ko na rin ito at nakatalon pa ako dito! Ang galing! Mas maganda pa ito kaysa sa trampoline!
Alam mo ba?
Ang cute ko talaga! Ang halik ng tainga na ito ay ibinibigay ko sa iyo!
Pagkain.
Iyan na. Huwag nang tumalon.
Ano kung maglaro tayo ng maliit na laro?
Pagod na ako.
Mas marami pa?
Hindi ako gagawa ng kahit anong kalokohan. Binili mo talaga ako. Pwede mo namang sabihin na hindi. Pero sobrang saya kasi. Sa totoo lang, ipapakita ko sa'yo kung ano talaga ang masaya. Sige, ano ang ginagawa mo?
Oh, ano yun? Ilalagay ko ito sa... Ang ganda ng takbo ng ginagawa ko.
Gusto niyang sumama ako sa digmaan. Ganun kasimple. Ayos lang yan. May pagkakataon pa akong manalo ulit. Magaling, Alex!
Ang maliit kong kamay.
Magaling!
Ang buwan mo, maligayang bagong taon.
Panalo! Kunin mo yan! Nasa form ng TV! Mamamatay akong panalo! Tama, Seth Knightley! Sa tingin ko, oras na para bumalik sa puntong ito at ikinagagalak ko yan.
Hindi ikaw ang aking slot! Ayan ang laro ng bola! Ang galing! Gamitin mo ang iyong profesional na espasyo.
Paalam!
Kapayapaan!
Pwede ba akong magsimula ngayon?
Ayaw ko niyan!
Wow! Nakita mo yon? Meron akong bagong pasakit sa mata!
Paano yan?
Oh!
Umuulan ng niyebe.
Kita mo! Magseselos ito sa akin! Hindi siya magkakaroon ng telepono tulad nito!
Maraming salamat!
Gusto ko yung diretso mula sa frame. Bigyan mo siya ng yakap. Kukunin ko ang telepono mo. Mukhang tatagal pa ito. Anong ginagawa mo, Mela? Ibalik mo ang telepono ngayon din. Huwag mo akong abalahin. Naglalaro ako. Panalo ako.
Eh ano ngayon?
Oh, maliit na oso.
Wala akong pakialam.
Ano ang ginawa mo? Nahulog mo ang telepono ko.
Lumabas iyon mula sa... Anong problema mo, Alex?
Ano?
Ako! Mas mabuti pang hindi mo makita ito. Ay, hindi! Huwag yan!
May daga!
Pasensya na, Julie. Hindi namin sinadya.
Huwag tayong mag-away, kundi tingnan natin kung sino ang mananalo.
Ako.
Hindi ko ito maalis. Malakas tayo!
Seryoso ka? Hindi maaari.
May humawak sa ulo ko!
Pasensya na, pero hindi ko yan hahawakan.
Oh, naririnig ko siya! Ngayon ay tumalon siya sa akin!
Nakakatawa yon. Ano ang ginawa mo, Julie?
Pakita mo ang iyong wave!
Muntik ko na siyang malunok, oh.
Wala naman palang dapat ikatakot sa kanya! Tingnan mo kung gaano siya ka-cute! Paano kung hindi masayang premyo ito? Sinusubukan kong hulaan ang produkto para mabasag ang sumpa. Gumagana ba ito?
Talagang humalik ako ng palaka.
So ano ngayon? Kailangan kong tingnan ito.
At kailangan kong tingnan kung ano ang nasa loob ng aking safe. May kung anong silindro rito? Hindi ko alam kung ano ang gagawin dito. Subukan mo. Tingnan mo kung ito yung... Ingat, Melo! Tumayo na ulit ang iyong palaka. Tingnan mo ang nangyari dito. Ngayon, mukha na itong gawa sa pagkain ng aso.
Mukhang ganun nga. Wow! Patay na ito sa itaas, pero tao ito! Na-figure out ko kung paano gumagana ang iyong silindro.
Gusto ko yan.
Oh! At alam ko na kung ano ang isang puding.
Ano ang ginagawa mo, Julie?
Ginawa ko na! Ginawa kong tsokolate ang aking telepono.
Iyan ay magandang ideya.
Ang sarap!
Kailangan ko ring uminom ng isang bagay. Wala akong kahit ano.
Anong ginagawa mo, Mila? Bakit kailangan mo ang daliri niya? Tumigil ka! Huwag mong kainin iyan! Tama ka! Hindi ko naisipan yan. Alam ko kung paano maibabalik si Alex. Kailangan mo lang tanggalin ang silindro.
Huwag kainin! Okay, ako go!
Ako naman ang una! Sa palagay ko, kailangan kong may gawin para hindi ako mabulunan dyan.
Uy, ang ganda niyan! Pwede bang makihati? Kailangan mo itong buksan muna! Kailangan mong lumiko sa kanan dito!
Oh, salamat!
Ngayon, makikibahagi ka ba sa akin?
Siyempre! Hindi kaya! Paano mo naisip ang ganong bagay? Iinumin ko lahat ito. Sa totoo lang, masarap talaga.
Sa akin? Hindi ba ako ikaw? Oh, sige, kita na lang!
Anong ginagawa mo sa akin? Matatapon mo ang buong cocktail ko!
Salamat sa pagbabahagi. May natira ka pa! Napakatalino! Military ito! Ayaw kong buksan ito! Tiyak na merong hindi nabubura sa loob! Ayan na! Mabahong isda! Sabi ko na sa'yo, ano ang gagawin ko rito? Hindi ko kayang ilagay sa bibig ko!
Iyan lang ang masasabi ko. Magmadali at i-edit ito or mahihirapan tayo.
Ayoko! Para sa'yo gagawin ko ito! Nakakadiri! Nakakakilabot! Hinding-hindi ko nakakainin ang isdang ito!
Ayokong gumawa ng tunog na yon.
Oo. May natitira ka pa, tapusin mo na agad.
Sige, sige! Sa tingin ko mas mabuti pang kainin ang buong isda!
Hindi mo alam na darating lahat yan?
Hindi ka panipaniwala!
Kilabot?
Paano nangyari yon? Hindi ko sinasadya! Mag-ingat! Mawawalan ka ng puwang sa aking, pero nakakatawa! Hindi naman talaga! Buksan mo ang iyong ligtas! Oh! May isang pirasong candy dito! Ano ang gagawin ko rito? Siguro kakainin ko na lang! Luma na ito! Masarap! Pero napakakaunti! Pangsipin lang ngipin! Kakaibang trick ito!
Kainin mo ako.
Maganda!
Sige. Oh.
Baka hindi mo dapat hanapin ang paliwanag! Oo, anong nangyayari sa akin? Nasa kamay mo rin!
Ipinahid mo si Kenny sa buong mukha mo?
Diyos ko! Ang candy ay mahiwagang talaga! Tingnan mo! May bagong candy na pumapalit sa luma.
Pwede rin ba akong sumubok?
Ano ang nasa mangkok?
Ang galing! Ang sarap! Walang ibang...
Tingnan mo! Puno rin ako ng candy! Astig! Gustong-gusto ko ito!
Oo! Mga bagong alipin! Handa na akong buksan ang akin! Hindi! Wow! Mayroong garapon ng Nutella sa loob! Tama yan! Ang laki nito! Oh, Super Rudge.
Nasaan ang bahay ni Riddick, Julie?
Pasensya na! Ang Nutella ang nagpawalang galang sa akin! Hindi ko na maitintay na tikman ito! Tingnan mo kung gaano ito ka-tsokolate! Tunay na kasiyahan ito! Gusto ko rin ng isa!
Ito ay masama.
Astig.
Kukuha na rin ako pagkatapos ng lahat! Salamat! Huwag ka nang maglakas loob na lumapit sa Nutella ko ulit! Alex, hindi ko ito ibibigay kahit kanino! Julie, magulo ka na! So ano? Oh, hindi! Mukhang natrap ang sombrero ko sa drawer. Mukhang may nangangailangan ng agarang tulong. Alex, ayokong ganito na lang habang buhay! Hinihila ko pero walang lumalabas! Pero sinabi mong hilahin ko, hindi ba? Wow! May garapon ako ng Nutella ngayon! Kung gusto mong tanungin kung kumusta ako, ayos lang ako! Sa totoo lang, hindi namin gustong magtanong, bakit mo kinuha ang Nutella ko? Ayos lang, may natitira pa. Oh, gusto mong...
Kita kits! Paalam, paalam!
Mga maskara ngayon, ito ay politika. Hindi mo kakailanganin ang mga maskaring iyon. Kung kakainin mo ito ngayon, sa tingin ko ay si Melanie ang ating magiliw na tulong.
Payaso!
Alam mo, hindi ako humingi ng tulong.
Oh, mukhang gumana. Buti na lang.
Halos nakuha mo na ang lahat? Paano nangyari iyon? Nasusuka ako! Hindi ko na kayang magpigil. Mabuti na lang! Ayos naman ang lahat. Natitira na lang ay ang aking misteryosong safe. Sa tingin ko may itim na butas sa loob.